Tilaping. Hmm. Sabay pa sila muli. Oh. <laughs> Galing naman. <laughs> Yun. Good morning po sa inyo lahat mga master. Uh, maraming salamat po sa lahat na nag-view nung huling nating vlog. Pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag-fishing. Busy tayo sa work. Ngayon nandito kami sa ano, dati naming spot sa Iba Hagonoy mga master. Kasama ko muli ang mga anak ko, asawa ko, tsaka yung bayaw ko. Ah, maraming salamat nga ho pala sa ano, sa nag-comment nating huling vlog mga master kay Team Lagalag Channel. Maraming salamat master. Kay Master Astrobike, maraming salamat sa iyo idol. Kay Ako Mandaragat, ayun, shout out mga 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 adventure ni Ako Mandaragat, panoorin niyo po mga magagandang isda ang nahuhuli niya. Tsaka kay John Arvin Ventura, shout out sa iyo master. Kay Paring Ruel, ayun, walang sawang sumusuporta sa atin yan. Kay Kalabong Fishing, ayun, shout out sa iyo master. Maraming salamat sa pagdala ulit sa aking channel. Ang daming isda oh. Umaano. Ayun, kay Master Tungaw B L O G S, uh, maraming salamat sa iyo master. Uh, sana suportahan niyo po ang vlog ni Tito Ato mga master. Uh, ayun po, uh, set up na ako. Medyo tinanghali kami. <laughs> Ayun, ginakis ko nasa likod ko. So tabayanan niyo po yung may strike namin. Tara po.
Yun.
Hmm. Ito naman, ako naman. Naman.
Nakapidyo. Hey!
Yun, yeah, yeah, yeah.
Hey! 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 Kakagulat.
Yeah.
Laki.
Yeah, angat mo, angat mo.
Angat.
Sumabit.
Angat. Sige.
Hawakan mo yung ano, tansi.
Angat lang.
<laughs>
Kaka mo nga.
Oh, yan, tanggal na.
Sabay-sabay ang huli.
Ayun, tanggal na. Sumabit.
Wala mo lang. Dito, dito. Ano, dito. Oh, yan oh. Sige, ano mo na.
Ay, sayang. <gasps> Sabay sila nakahuli, guys.
Oop.
Oops. <laughs> Tilaping. Hmm.
Kami, si Ay Ay. Laki ng bunga.
Uy, huli. Dito.
Hey.
Tira na. Ay. <laughs> Nandito na sila pala. Kailangan pala may tinapay. Dapat naka-on eh. Ay. <laughs> Kakahuli na kami.
Nakaka- Nakapaglagay ng pain.
Ha?
Isa.
Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Ay, yake. Taas mo na. Yehey, meron na tayo pang ulam. Huli, guys. Ano huli, guys, oh? Laki.
Rico, Rico.
<laughs> Pakita mo ba?
Tilapia na naman.
Eh, sumasayaw. Eh!
Uy.
Wow. Tatlo.
<laughs> Uy.
Ako dalawa lang kanina eh.
Tatlo-tatlo tayo.
Ayun, tatlo.
<laughs> Hihi, Christmas tree. Okay na.
Anong oras na kaya? Ay.
Hmm.
Kain na na po.
Bumili na.
Kain na na. Nakain ka na, anak. Dito ka. Dito ka magplato. Mm.
Yeah, ayoko.
Mm. So, ang ulam namin ay itlog, adobong manok.
Anong flavor niyan? Kuya, coffee? Pinasarap natin yan eh.
Ba't yan agad inuna mo ron?
Gusto ko chocolate flavor.
Sabi kay sabi yung kay Pepa.
Ha? Oo, hindi.
Hindi kaya.
Kain po, kain. Mm. Yan na. Medyo marami na rin tayo nahuhuli.
Oh, Paldo! Nagamit nila yung pangalan ng Paldo. Oh, Paldo.
Lumipat kami dito, mainit na.
Init pa rin.
<laughs> Katatapos lang namin kumain. So, dito pa na kami sa may... Eh, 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 biwas, biwas. Kuha. Eh. Eh, huli si kuya. Eh, huli. Uy, nakahuli yung dalawa kong junakis. <laughs> Sabay pa sila muli. Oh.
Okay.
<laughs> Galing naman. <laughs> Ano dito?
Ah, napapasilaw.
Ano? <laughs> Ah, nakahuli oh. Ayun oh, si kuya tsaka si Bunso. <laughs> Nice.
Nakawit.
Oh, baba mo lang, nak. Baba mo lang. Baba mo lang. Oh, yan. Nice fish.
Huli.
Nakahuli yung dalawa. <laughs> Congrats. Nako, pakihawak mo yung camera. Oh, baka malaglag pa, nak. I hawakan mo na maigi. Nakahuli si Tsaka si Kuya.
Ayun na, kuya, nakahuli na yun. Ayan, guys. Ayan! Ayan, ba't haba nandito? <laughs> Ayan, guys.
Okay. Okay siya, guys.
Ayan.
Hmm. Nga. Maganda po yan. Isda, guys. Okay mga master, ah, hapon na po, ah, magliligpit-ligpit na po kami. Medyo masama na ang langit.
Ay, nagligpit na kami. Ikaw na lang hindi tulog.
So sana po ay patuloy mong subaybayan ang vlog ni Tito Ato mga master. Ah, maya po, tingnan natin yung huli nila. Tara po mga master. Okay namin.
Aba, dami!
Hmm, ito lang po nakayanan namin.
Ay, guys! Nakalabas pa ulo.
Okay, konti lang po.
Ayan. Tapos tingnan natin doon kay Nina. Guys. Sila. Ligpit na. Ligpit na. Ito na akong susuot. Oh! Wala.
Kain sila. Kuchi! Ano?
Ah, naiwas sila doon.
<laughs> Naiwan sila. Natawalan sila ng aso. Ay, nako. Puro putik na yung ating sasakyan. Hmm? Parang nag-araro. Ara.
<laughs> Sirado ko din. <laughs> Usbong na tilapia. <laughs> Ha? Hindi no. Tawa-tawa ka muna dyan. Diyan tayo muna, muna kaya tayo.